Yan guys, inulit ko kasi may nagsalita. Magluluto tayo ng atay. Yan na guys. Onion yan at saka ginger. Optional. Ayan na guys, ilalagay natin yung atay. Seasoning. Lahat ng seasoning meron kami sa bahay, nilagay ko para masarap. Salt. Nilagyan ko ng salt. Ayan na guys, tatakpan natin. Ayan na guys, makikita nyo na nagtubig siya guys. Ayan. Optional lang ito. Naisip ko marami kaming kamatis. Hiniwa ko sa mga maninipis. Ilalagay ko para pangdagdag sarap pa. And then ihalo, and then takpan. Tapos balikan natin after hour. Yan na guys, naihalo ko ng maayos. And then tatakpan natin. Habang niluluto natin ay magsisimba muna tayo kasi oras ng pagsisimba. At ating balikan mamaya. Hello guys, ayan, magluluto tayo dito habang inaantay natin yung atay ng karne. Magluluto tayo dito ng cauliflower. Dinagdagan ko lang ng mantika. Ayan na guys, yung rice natin na basmati. Marami yung tubig niya dahil matakaw ito sa tubig. Ito yung rice na mahahaba. Pangalan niya basmati. At pinapainitan ko pa ang aking koshari. Ayan. Ayan na guys, mainit na ata yung mantika natin. Palitan natin ng apoy. Kasi para hindi siya agad-agad maluto sa ibabaw, naluluto sa ilalim, hindi. Bismillah. Ayan. Maliit yung apoy kasi para maluto lahat. Ayan na guys, ang ating atay ng karne. Hindi ko atay, atay ng karne. Yan yung niluluto kong rice. And then yung koshari na pinapainitan ko para sa aking alaga. And cauliflower. Hindi ko pinakita kung paano lutuin, paano mag-marinate. <laughs> So next time. Guys, ayan, mag-a-add ako ng coriander. Ayan, yung itsura niya. Kung wala ay optional lang ito, okay lang. Ayan, lahat ng hinalo ko ay gayahin nyo siya at tiyak na sasarap ang inyong luto. Pasensya na kung nabubulol tayo. Ating takpan ulit, antay natin mawala yung tubig. Ayan na guys, brown na brown siya kasi ang gusto namin kahit na malamig ay Malutong, mukarmash in Arabic. Yan, nilagyan ko yan ng towel paper, kitchen paper pala, para higupin niya yung mantika. Yan na guys, ang ating atay na karne. Last na ito na i-add ko, olive, dibs roman or oyster sauce sa atin. Yan na guys, luto na ang ating rice at saka ang ating karne. Yan. Magtatakal tayo ng konti. Ayan na guys, kain na na. Thank you for watching. God bless all everyone. Bye!